Hello mga kalablab! Ayan, kumusta kayong lahat? Lalo na sa mga viewers at subscriber ko. At syempre, lalong-lalo ka na na nanonood ng video na to, kalablab ko. Kung bago ka pa sa channel ko, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Marami tayong mga phone dito sa store namin dito sa Greenhills Shopping Center, second floor. Stall number U4 mga kalablab. Kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. So kung ikaw ay naghahanap ng mura at legit na mga phone, dito ka na sa store namin. Pwede kang tumawag or mag-text sa 0995-736-4300. Mga kalablab, kung meron kang tanong, pwede kang mag-comment dyan sa comment section. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para masaya. Yan lang. Maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa viewers at subscriber ko. At lalong-lalo ka na kalablab ko. Maraming salamat sa panonood.